Hello! Nandito kami sa airport ngayon. Ito ang aming gate. See you a bit, Pinas. So, yun na nga, guys. Ako sa aeroplano.
先放，然后走进去，对。你是走到吗？你是
<laughs>
他想要坐我走到。你可以跟他说不要啊，你想一下啊。
他是想上厕所，比较方便，他老人。
哦，好啊。
Nandito na tayo sa aeroplano, guys. Hello guys, andito na kami sa loob ng airline. At paalis na rin papuntang Istanbul, guys. Kaya ano, pero maraming tao doon sa unahan, hindi pa sila nakakapasok dahil sa mga taong naglalagay ng mga bagahe doon sa kabina, <laughs> doon sa taas. Ayan guys, so nandito ako sa may bintana at ito yung pakpak ng eroplano, guys. Ay pupunta kami ng Istanbul ngayon at doon ako magko-connecting para sa papuntang Pilipinas naman. Kaya masyado na akong excited, guys. Sino ba naman ang hindi ma-excite at doon? Sa ilang taon naman, ngayon lang ako ulit magpapasko sa Pilipinas. Kaya guys, tara. At samahan niyo ako sa paglalakbay ko tong araw na ito, guys. Pero nandito pa rin kami sa airport ng Athens at papunta kami ng Istanbul. Ayan guys, nagkakagulong mga tao dahil doon sa mga bagahe nila.
İyi akşamlar değerli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Uçağımıza hoş geldiniz. Ben kaptanınız Eren Yavuz, değerli meslektaşım Kaptan Hasan Özkan ile beraber bugün TK 1846 sefer sayılı İstanbul Uluslararası Havalimanı uçuşunda sizlerle beraberiz. Tahmin uçuş süremiz 1 saat 10 dakika olup uçuş irtifamız 33.000 feet olacaktır. Biz de hazırlığımızı tamamladık. 10 dakika içinde motor çalışmayı planlıyoruz. Uçuşumuz ile ilgili diğer bilgileri sizlere havada aktaracağım. Şimdiden iyi işler, teşekkür ediyorum.
12小时。
Good evening, ladies and gentlemen. Your captain speaking. Welcome on board. Myself, Captain Eren Build, with my dear colleague, Captain Hasan Özkan. We will fly together to Istanbul International Airport with flight number TK1846. Estimated flight time will be 1 hour 10 minutes and flight level 3000 feet.
没有，他 叫人家帮他放，他是那种，我跟你讲，他是那种，他刚跟我 说他换位置，他直 接跟 我说他要 换位置，不是，请问我可以换位置吗？
We complete our preparations and we are planning to start the engine within 10 minutes. I will give you further information about our flight later. Please enjoy flight. Thank you.
的那种老人。
所以这个语法是有点个性吗？
那你懂我意思吗？对，他说我要换位置。
哦，是哦。
然后我就直接回他说，你是想要坐走道是吗？
No。他说
他就说对。我想说，
坐下了。但是这边没人嘞。
他说他想要换位置。
很好啊。
还是他觉得
他觉得太挤了，三个人。
那这样我要坐到这里哦，还是他在跟我讲什么？
Ayan, may mabahong paa.
我不下来，我要坐走道。
So, ayun na nga guys, ay nagre-ready na na paalis. At alam niyo mga guys, na ang experience ko dito sa eroplano kasi pag yung ready na to, yung ready na na ano ba, yung ready nang paalis, yung palipad na siya, ay doon ako takot na takot. Yun ang experience ko dito sa pagsakay ng eroplano. Kasi pag lumipad na siya, hindi ako humihinga kasi ano, parang naiiwan yung kaluluwa ko sa baba. Hanggang doon sa pagpatad na doon sa taas, doon lang ako hihinga at doon ako nakakaginhawa na parang sabi ko ay safe na ako.
Aalis na kami, guys.
Parang gano'n. Yun yung mga experience ko dito sa pagsakay ng eroplano, guys. Sobrang takot na takot ako pag yung tumatakbo pa lang siya sa ano, sa baba. Tapos biglang lilipad na siya. Hindi talaga ako na humihinga doon, guys. Kaya yun ang aking experience sa pagsakay ng eroplano. Ayan, naalis na guys. At ito na yung aking inaantay na ano part, yung tatakbo na siya tapos bibiglang lilipad.
Yun yung ano na hindi ako talaga humihinga hanggang pagdating doon sa taas.
Başüstü dolaplarını açmayınız. Teşekkür ederiz.
Naninigas talaga ako guys na papuntang ano ba, kapit na kapit talaga ako dito sa upuan hanggang paglapat niya doon sa taas.
Dear passengers, our aircraft has not reached its final parking position. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off and stored in the overhead bin.
Bago ako makakaginhawa. Ay, sobrang excited na talaga ako guys pag-uwi.
Thank you.
Ayan na guys, imagine na. Punta na kami ng Istanbul. Guys. Bago siya bago siya lumipad, bago siya malipad. Part talaga na, ay, hay nako. Kasi parang ngayon ko lang talaga yung sa baba. Biglang lipad na siya. Tapos ano, uy, Diyos ko Lord, ito talaga yung ano, experience na hindi ko ito makakalimutan na rin. Sobrang takot na takot ako ba. Pipikit pa ako nito, magdadasal ako hanggang makalipad siya. Yan na, tumatakbo na tayo guys. Ay, nagland na doon sa pag lupa. Nadadaan na yan. Ayan at paalis na kami guys. Punta na kami ng Istanbul. See you again the next Istanbul guys.
Telefonu ve diğer şahsi eşyalarınız için lütfen koltuk ceplerini kontrol ediniz ve el bagajlarınızı yanınıza aldığınızdan emin olunuz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please check your seat pockets for your mobile phone and other belongings and make sure that you take your hand luggage with you. Thank you.
Ay, hello guys, nandito ako sa Istanbul ngayon. At dito, ano,
Saan kaya tayong gate? Para lahat. Nasa kaya yung dalawang Pilipino?
oo nga, nawala sila.
Mag-CR muna tayo.
Oo nga, ay, ito na ba yun si R?
Oo, ito oh. Nakita po namin.
Ayan guys.
Ang saya ng house blessing nila, no? Daming sayawan, may mga padasal. Kilala mo din sa Matito Perdi. Pwede na. Pwede asawa ni Tita Maylin. Opo, kilala din po lahat. Bagay naman. Lahat naman po ng mga tao.
So ayan na guys, nandito na kami sa airport ng Istanbul at inaantay pa namin yung aming flight dahil alauna pa.
Oh,
Ay napaaga ang dating namin guys, kaya eto, inaantay pa namin yung gate namin na magbubukas pero matagal-tagal pa. Ayan. Ang luwag din pala ng airport ng Istanbul. 2 hours lang hanggang Athens.
Sa
Athens to Istanbul, 2 hours or 1.5 hours ang tinakbo niya.
tagal pa yung aming ano, gate na mag-open.
Mabilis, guys.
Kaya hindi pa namin nahanap.
Magkadikit lang kasi ito Istanbul saka Greece. Ayan, ang daming, daming pasahero guys. Oh. Ito ay lahat ay Pilipino guys. Oh, ang daming haba ng pila. Mga kababayan natin na OFW, mga seaman ay nandito na guys. Masayang masaya sila na makabalik sa kani-kanilang pamilya guys. Ito yung inaantay ng mga OFW na mangyayari sa buhay nila, yung makabalik sa Pilipinas para makapiling yung kanilang pamilya-pamilya guys. Sa sobrang saya naman nila. Parang di mo ano yung sobrang kasiyahan nila. Kahit sobrang hirap yung biyahe, pero bale wala rin kasi excited na makauwi. Ayan guys, oh, ang daming pila dahil inaantay namin yung gate namin at lalabas kami sa gate na yun at magbabas kami papunta doon sa sasakyan naming eroplano guys. Ayan, excited na talaga. Malapit na malapit na makarating ng Pilipinas. Oh, sobrang haba ng pila. Oh. Hindi pa kasi nagbubukas yung gate kaya ayan oh.
Sobrang saya naman na makakita ka ng mga kababayan mo.
Oh, nasa loob na kami ng airline.
So, nandito na kami ngayon sa loob ng airport.
Papuntang Pilipinas na. Ha?
Ay, sa loob ng eroplano, guys. Nandito kami sa loob ng eroplano.
Oh, asan si
At papunta na ng Pilipinas.
Biro mo ng layo ng asawa niya, no? Hanggang dito sa mapunta sa 43. So, ayun na nga guys. Andito na ako sa Pilipinas. Andito na ako sa airport. Oh, daming tao guys. Daming tao. Ayan guys, hindi ko na na-video yung nandun ako sa loob ng, nandito na ako sa labas ng, ano ba yon? Yung labasan, yung waiting area kasi hindi na ako nakapag-video doon dahil nagkuha ako ng bags, mga bagahe. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog guys. At si Inday, nasa Pilipinas na. Oh, daming tao. At habang nag-aantay ako ng aking sundo ay dito muna ako sa gilid. Kasi 2 oras na ako dito, wala pa akong sundo guys. Takot akong magsakay ng kung ano-anong taxi lang. Kaya kailangan kong antayin yung aking tinawagan, yung appointment ko before. So, hanggang dito na lang ulit guys. Bye!